Tuhod po.
Ano nangyari?
Matagal na po ito, master, mga baka di na sampung taon to. Sim nung pag, pag side step, apo, pag side step ko, pag parang may, may tumunog sa, apo, gumalaw po siya.
Ano? Paano? Basketball lang? Parang gumalaw, parang tumunog. Ngayon, sa loob ng, sabihin natin sampung taon, anong nararamdaman mo? Paano?
Nung napahinga ko po siya, master, sinubukan ko po ulit maglaro kasi tama-tama sa Summer Liga.
Mm. Mm.
Ito naman sumunod, kasi hindi na siya balance.
Naawa na eh.
Ito tumunog din, apo.
Nag-aalalay ka kasi, nag-aalalay ka eh.
Tapos nung pinahinga ko po siya, mga ilang buwan, tinesting ko. Nakakat ilang ako sa hirap sa takbo, sa talon, sa lateral, sa hagdan, sa lahat.
Sa lahat na humina na lahat.
Ito masakit. Pagtapos ng laro, ito masakit to. Tsaka yung dito po. Tsaka yung likod.
Ah, wala na, hindi, hindi kasi naibalik eh.
Opo.
Sa haba ng panahon ng paghihintay natin.
Tapos nung napanood ko po kayo, ayun.
Nagkaroon ng...
Nung napanood ko lang po yung isang tropa, taga Cavite, yung nagpaayos ng Joe, si Miko. Tapos tinanong ko yung contact number, tapos pinapunta din natin.
Hmm. Marami akong video dyan ng mga ano. Tingnan natin siya, tiga ka dyan. Left and right na ngayon, imbis na right lang eh.
Opo.
Ganon talaga mangyayari, siyempre. Huwag kang mag-expect na lumakas yan, hindi mo nung tingnan eh.
Oo nga po eh.
Kung alam mong gumalaw, siyempre, kakaalalay mo rito, itong malakas.
Opo.
Kasi yan ang palagi mong binabagsak eh. May pagkakataon talagang malaking posibilidad pala na yan naman ang masira.
Eh, hindi po matiis hindi mapapawisan. Eh, nakailigan na po.
Oo. Siyempre, katulad niyan, player ka talaga, malaki ka, mga nasa five ten, eleven ka.
Six flat po.
O six footer ka pa pala. Kasi ito, six feet to eh. Hindi ko ma nakapatong ka eh.
Opo.
six feet pala si sir. Talaga naman. Talaga makukuha sa court to. Eh, yung height mo pa lang, kahit pa na pangharang ka lang doon.
Galing po akong ano noon, training sa school. Tapos, pag uwi ng bahay, nagkaya ka may kalaban na pustahan. Yun, doon tama, doon na ano.
Unahin natin itong mamaya na yung matagal. Ito munang bumigay daw nung recently lang. Hmm. Ngayon, mamaya patatakbuhin kita. Sana makatakbo ka kagad. Ito, ten years. Kasi magaling mag-alaga to si sir. Akala mo hindi sila nag-break o ten years oh. Nadagdagan pa niya. <laughs> Baka nagkaanak pa. <laughs> Mm. Mahalaga yung mga ganyan natin. Kala nyo? Kala nyo walang ano yan. Mamaya, masigla na to si sir. Pag maglalaro ka sir, tanda mo.
Paano yung master? Pahinga po yan, mga ilang buwan.
Kahit mga isang buwan lang. Dalawa kasi. Maaaring sabihin na natin, uy, wala nang masakit. Pero sampung taon yun, may guide na yan, idol. Baka mamaya, dumulas lang pagtalon mo. Kaya siyempre, pag may kalaban tayo, alam mo naman, puro gulangan. Mamaya, pagtalon mo, sikarang ka sa balakang. Pagbagsak mo, parang isa lang ang paa. Mas maganda, hayaan mo muna mag-establish. Kung namimiss mo yung court, Tira-tira.
Tulad niyan bukas, may laro kami bukas Sabado.
Tira-tira ka lang.
<laughs> Di pa na muna maglalaro.
Maglagay ka ng knee support. Tapos pag maglalaro ka, haplusan mo muna ng pau. Subukan mo. Sige, try mo lang. Pag ano, tawag ka rito. Kung bumigay.
Okay. Pwede po subukan bukas.
Sige, buka mo.
Okay po.
Bumalik ka na lang dito pagka ano. May lalaro mo to. Pero ang kina... Kaya ako kasi inaano, kaya ako kayo kinokontrol sa ganun. Hayaan ko muna mag-establish. Kasi kayo rin ang masasaktan. Kumbaga pag naulitan ka, mas masakit kasi.
Mm.
Pero mag-alalay ka, eh, mala, mukhang malaking tulong ka ron sa court kasi malaki ka eh. Roy, pahingin pa mo konti. Basta tanda mo, haplusan mo muna ng pau to. Lagyan mo ng knee support, ilaro mo.
May knee support po ako kaso yung close po lahat, hindi yung butas po sa gitna.
Mas maganda yung may, kung walang butas sa gitna, yung alam mo yung may orca.
Oh.
Yung parang bakat yung bukol niya na napabilog.
Ah, opo.
Yun ang maganda. Tapos medyo mahigpit. Kasi yung may strap, mas maganda yun. Kasi makokontrol mo yung higpit. Kung anong gusto mo higpit o anong gusto mo luwag. Pagka kasi walang shh, sinuot mo lang ng ganon. Kung ano yung higpit nun, yun na yun. Kung ano yung luwag na yun, yun na yun. Hindi makontrol kasi maaaring dito, ipit na ipit yung ugat mo. Di ba? Pag sobrang higpit, baka mamaya pambata pa yung nasuot mo eh. Yung pang mga pang mga payat.
Ang sakit po niya pagtapos ng laro eh. Hindi ko siya maitupi, masakit sa gilid.
Okay na mo. Haplusin mo ng pau to.
Tsaka po yung takbo ko, ano, sadsad. Parang nakatingkayad po yung ano.
O, tingnan natin mamaya kung ganun pa rin. Tingnan mo kung anong pakiramdam ng tuhod mo ngayon. Para kang narinyo ngayon. Tigasan mo to. Sige pa mo. Isa pa. Yan. Marunong ka na pala eh, yung ganun. Nababalot mo na yun, di ba? Para sa lagas sa tuhod lang yun. Kasi pag pinakawalan mo ito, tadyak na parang ano yun. Napitik ko na pala to. Sa lang to.
Wala siyang sakit pag ginaganon. Hindi masakit.
Yan, masakit siya. Yung iba natatakot kasi lumalagitik. Akala nila masakit.
Kala siguro nila.
Pero pag ako nag-handle, siyempre, may iba dyan. Kayo na magsabi kung masakit o hindi. Bumili ka ng pau ha, bago ka maglaro, ipaw mo to.
Opo. Basta ito master, pwede pa. Pagbabato ng bola, fast break, medyo masakit.
Mamaya, pag nakaupo ka na. Takbo ko ngayon dyan. Pagtatatalon ko ngayon dyan. Oh.
Nailalapat ko na pagtatalo.
<laughs> Ay, lalap. Mukhang maglalaro na kagad to. Awatin mo to ah, mama. Oh, na, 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 problema si mama. Oh.
Huwag siyang titigil hangga't di siya pilay.
Mm. Sarap. Dali. Magkaiba ito eh. Ito isa ro. Ano ka lang. Bago pa, suportahan nyo mo. Pero kung mga dalawang linggo na, yung leg nyo, the same pa rin. Hindi, parang hindi na pangkaraniwan yung stiff neck, tsaka nyo palay. Pero kung nangawit na sa ano, bisa nakakatulog tayo sa bangko, sa inuman. Sakit yung dito. <laughs> Haplusin nyo na ng pau yan. Okay? Yan, ano ko. Okay. Idol, huwag ka lang maliligo today ha. Abas na.